Kukunin ko naman itong talbos. Tatalbosan ko naman siya. Nakailang ulit na ako, pangatlo na itong talbos. Uulan pa yata. Sana nga, para makaligo naman ito sa ulan uli. Ilalagay ko to sa manok. Nagluto ako ng manok. Eh, malakas ang hangin. Oh, diba? Pansahog na yan. Diyan ko yun. Sama ko sa may sili. Ayan pa, oh, ang dami dito. Pag palaging kinukuha ng talbos, lalong dumadami. <laughs> Dami din pala. May mga ibon naman. Okay na. Ayan na ang ating nakuha. Diba?